Magandang gabi po, mga kadilim, at sa lahat ng ating tagapakinig. Ngayon po ay panibagong araw, panibagong istorya. Pero bago po tayo magsimula ay nais po muna namin kayong pasalamatan sa patuloy ninyong pagsuporta. Kung bago ka pa lamang po sa aming channel, ay iniimbitahan ko po kayong subaybayan at samahan kami sa gabi-gabing kwentuhan. Kung nais nyo rin po ng shoutout ay i-comment mo na ang iyong pangalan at kung saan ka nagmula. Muli, kami po ay lubos na nagpapasalamat at ako nga pala, si Kuya Jovi, ang utak sa likod ng UlapNoir. Mga kadilim, kung ikaw ang bida sa ating kwento at laging may batang sumusunod sa'yo, i-comment mo naman kung anong gagawin mo. Magdasal, tatakbo, o haharapin mo siya. Feel free to share kung ano rin ang iyong mga karanasan sa comment section. Dear Kuya Jovi, ako si Marian. Hindi ko talaga alam kung paano ko sisimulan ito. Hanggang ngayon, nanginginig pa rin ang mga kamay ko tuwing naaalala ko ang gabing yon sa loob ng Marikina College. Alam mo naman, simpleng estudyante lang kami noon. Punong-puno ng alala sa exams, projects, at mga practice para sa klase. Pero isang gabi, sa pagitan ng dasal at katahimikan, may nadala kaming hindi dapat nadala. Ilang taon na rin ang nakakalipas, pero malinaw pa rin sa alaala ko. Noong gabing iyon, inabot kami ng 9 p.m. sa campus dahil nagpa-practice kami ng sayaw sa Ilagan Hall, tapat ng TESDA Building. Nakaikot kami, magkakahawak ng kamay, nakayuko at nagdadasal bago umuwi. Tahimik ang paligid, maliban sa mahihinang kuliglig sa labas. Pero may kakaiba akong napansin. Si Alisa, habang nakapikit kaming lahat, bigla niyang iminulat ang mata niya. At doon niya nakita ang isa naming kaklase. Nakatingin lang sa kanya, diretso. Parang hindi kasama sa dasal. Lord, ilayo niyo po kami sa kahit anong masama. Biglang nilakasan ng kaklase naming iyon ang dasal. Ramdam ko pa nga kung paano humigpit ang kapit sa kamay ni Alisa ng katabi niya. Pagkatapos, wala kaming imikan. Naglakad kami palabas, pero ramdam ko na parang may bigat sa paligid.
Pagdating sa Freedom Park, nagyaya ang isa naming kasama. "Guys, dasal ulit tayo." Napakunot noo ako. "Ha? Bakit pa? Nakapagdasal na tayo kanina ah." Pero sumagot ang isa pa naming kaklase. May bata daw kasi sa likod ni Alisa. Napalunok ako. Si Alisa, napatingin bigla at nagtanong, Anong bata?" Nagkatinginan kaming lahat. Walang sumagot. Kaya nagsama-sama na lang ulit kami, nagdasal, at saka naghiwa-hiwalay ng uwi. Kinabukasan, ikinuwento sa akin ni Alisa kung ano ang nangyari pag-uwi niya. Mga past 11 p.m. daw siya nakarating. Patay ang lahat ng ilaw maliban sa kusina. Tahimik ang bahay nila. Pagpasok niya, narinig niya ang boses ng nanay niya mula sa kusina. "Oh, sino yung kasama mo? Kaninong kapatid yan?" Nanigas daw si Alisa. Namutla siya. Kasi wala naman siyang kasama. Tahimik lang siya. Pero nagpatuloy ang nanay niya. "Naku Alisa, nag-uwi ka na naman. Isama mo yan pabalik kung saan mo nakuha." Doon siya tuluyang kinilabutan. Naalala ko si Liza, isa naming kaklase. Matagal na niyang ikinuwento sa akin. "Alam mo ba, may bata talaga dito sa MPC. Palaging nasa TESDA building. Nakita ko na minsan, madaling araw. Akala ko, anak ng guard. Nakaupo lang, nakangiti. Pero nung nilapitan ko, nawala. Tinawanan ko lang noon. Pero nung mga panahong iyon, bumalik lahat sa isip ko. Naalala ko rin ang sabi ng janitor. Huwag kayong tatambay sa Ilagan Hall ng gabi. May bata raw na iniwan doon dati. Hindi na nakauwi." Naramdaman ko ang kilabot. Kinabukasan, dumating siya sa klase na maputla. Sabi niya, buong gabi may kaluskos ng paa. Parang may malamig na kamay na humahawak sa kanya. At may bulong na paulit-ulit, "Huwag mo akong iwan." Naisip kong magpadasal siya pero umiling siya. Hindi naman siya umaalis. Para bang ayaw niyang bumitaw. Bigla ring pumasok sa alaala ko ang kwento ng isang senior. May batang babae raw na naaksidente sa harap ng Ilagan Hall, tinamaan ng sasakyan. Doon daw binawian ng buhay. Simula noon, nakikita na siya sa campus.
Dahil hindi na makatulog si Alisa, nagpasya kaming dalhin siya sa isang mananambal na kilala ng isang kaklase. Matandang babae. Pagdating pa lang namin, humina ang loob ko kasi biglang bumigat ang paligid. Hinawakan ng matanda ang kamay ni Alisa. Tumingin siya sa amin. Hindi siya bata. Nagpapakita lang siyang bata. Matagal na siyang nakakabit sa lugar ninyo. At ngayon, sa kaibigan ninyo na siya sumama. Sinimulan ang ritual, dasal, usok ng insenso. Latin at dasal na hindi ko maintindihan. Biglang nag-iba si Alisa. Umiiyak, sumisigaw, "Huwag niyo akong iiwan, huwag niyo akong palalayasin." Pero hindi iyon boses ni Alisa. Tunog bata, manipis, galit. Nagpatuloy ang matanda pero bigla siyang natigilan. Ayaw niyang umalis. Pinili na niya. Kinilabutan ako sa narinig. Hanggang ngayon, kapag nagkikita kami, sinasabi niya sa akin na hindi pa rin siya lubusang nakakatulog ng mahimbing. May mga gabi raw na nararamdaman niyang may maliit na kamay na humahawak sa kanya, mahigpit, parang ayaw bumitaw. At minsan, habang nagdarasal kami noon sa classroom, napansin ko, hindi lang isa, kundi tatlo o apat na beses nang sumasama sa kanya ang bata. Hindi lang daw iisa ang naiuuwi niya. At sa tuwing nagdadasal kami noon, mas lumalakas ang kapit ng kamay niya sa akin. Para bang pinapasa niya sa akin ang bigat. Ngayon, Kuya Jovi, ilang taon na ang lumipas. Wala na kami sa MPC. Pero minsan, kapag nag-uusap kami, bigla siyang napapatingin sa gilid, sa ilalim ng mesa, o kaya sa likod ko. "Marian!" sabi niya minsan, nanginginig ang boses. "Nakikita mo ba? Nakaupo na naman siya. Yung bata, hindi pa rin siya umaalis." At alam kong hindi siya nagsisinungaling kasi habang tinitignan niya ang likod ko, ramdam ko rin yung presensya, yung bigat ng mga matang nakatingin. At ngayon habang sinusulat ko ang liham na ito, parang may humihila sa laylayan ng damit ko. Maliit na kamay, malamig. Hindi ako makalingon. Kung mababasa mo ito, Kuya Jovi, ibig sabihin nakayanan ko pang isulat. Pero kung sakaling maputol bigla ang kwento ko, baka nakuha na rin nila ako. Marian, mga kadilim, handa na ba kayong umuwi mag-isa ngayong gabi? O baka may susunod na bata na rin sa inyo?
Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.